Ano ba yung naging inspirasyon mo para pasukin ang pagiging isang content creator?
Wala naman sa planong sumikat eh. Gusto ko dumami lang yung mga taong nagsasalita ng katinuan sa social media. Kasi ako mismo, panahon ng pandemya, di ba? Eh, nasuya ako sa mga content creator eh. Ang pinaka-common pinapakita yung regular na buhay nila. Na wala ka naman matututunan masyado sa mga regular na buhay nila kasi kung ano yung buhay ng kapitbahay mo, eh, lang din madalas sa kanila eh. Prank-prank, joke time, mga kalokohan. Nasuya ako mismo personal eh. So yun ang dahilan kung bakit inilabas ko mukha ko sa social media. Gusto kong humatak sana ng mga taong dapat magsipagsalita sa social media na mga kahit papaano may doktor naman tayo dyan, may abogado tayo dyan, dumami yung abogado, dumami yung doktor. Hindi sa sinasabi kong wala, pero ang sinasabi ko dapat madagdagan pa yung mga taong dapat na pinakikinggan. Hindi natin mababawasan yung mga taong hindi dapat pinakikinggan eh. Pero at least at the very minimal, magkaroon tayo ng healthy balance sa social media ng mga taong hindi dapat pinakikinggan, andyan lang sila, clout lang, panggulo lang sa social media, at saka may mga taong dapat pinakikinggan na pampataba ng utak ng kapwa-tao. Yun ang dahilan kung bakit inilabas ko mukha ko sa social media para humatak ng iba pang mga taong matataba ang utak. Kasi hindi naman talaga ako dapat yung pinakikinggan ng mga tao eh. Sino ba naman ako? Wala, ordinaryong taong bayan.